Magandang araw mga mag-aaral. Muli, salamat sa pagiging interesado sa mga bagay na naglalayon para maragdagan yung ating mga kaalaman, lalong-lalo na sa aralin natin sa Filipino. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol naman sa tayutay. Ano ba ang tayutay? Ang tayutay ay malikhaing pagpapahayag upang mas maging masining ang ideya na ipinapasa sa pakikipagkomunikasyon. Halimbawa, sa halip na sabihin mong masakit ang aking dibdib kapag napapagod ako, sabihin mong parang pinipiga ang puso ko tuwing napapagod ako. Sa halip din na sabihin inayawan ni Bebe Gandang Hari ang pag-ibig ko sa kanya, maaari mong sabihin ibinasura at sinayang ni Bebe Gandang Hari ang pag-ibig ko sa kanya. O kaya'y, ano ba ang ikinagagalit mo kay Duterte? Eh gusto lang naman niyang manilbihan, ha? Ay maaari mong sabihin, ano bang ipinagpuputok ng butsi mo kay Duterte? Eh gusto lang naman niyang manilbihan. Ang tayutay kung ganon ay ginagamit upang maipahayag ng lihis sa karaniwan ang isang pangungusap at maging mas kaaya-aya itong pakinggan. Limang mga tayutay ang ating pagtutuunan ng pansin ngayon. Una ay ang pagtutulad, ikalawa, pagwawangis, ang pagtatao, pagmamalabis, ironya, at ang pag-uyam. O sa Ingles, ito yung mga simile, metaphor, personification, hyperbole, irony, at sarcasm. Pagtutulad o simile. Ito ay ang pagkukumpara ng dalawang magkaibang bagay sa isang pahayag. Gumagamit ng parang, tulad ng, wangis ng, kapareho ng, at iba pang mga kataga na nagpapahayag ng pagkukumpara. Unang halimbawa, parang bulkang sasabog ang dibdib ni Alzus nung malaman niyang ang ipinalit sa kanya bilang jowa ni Lea ay si Renz na ilang beses nang nanakit sa kanya. Napakatanga talaga ng mga babae pagdating sa pag-ibig, aniya sa kanyang sarili na napangingiwi. Ang pahayag na may pagkatayutay dito ay yung parang bulkang sasabog ang dibdib ni Alzus. Ano yung pinagkumparang magkaibang bagay dito? Yan, walang iba kundi ang bulkan at ang dibdib. Ikalawa, nakatatawa talaga ang mga mag-aaral ngayon. Katulad sa pagong kung gumawa ng takdang aralin, pero may nerve na umasa ng 90 plus na grado sa bawat markahan. Ang pahayag dito na may pagkatayutay ay yung katulad sa pagong. At ang pinagkumparang dalawang magkaibang bagay ay yung mag-aaral at ang pagong. Tandaan, ang pinaghahambing ay dalawang magkaibang bagay upang maituring na tayutay. Kung ganon, kapag ang pinagkumpara ninyo ay parehong mata, hindi ito matatawag na tayutay.
Katulad ng sabihin mong, ang mata ni Ginoong Filimon ay katulad ng mga mata ni Tom Cruise. Yun ay hindi matatawag na tayutay kahit sabihin nating totoo na talagang magkapareho yung kanilang mga mata at magkamukha pa sila. Pero kapag ang pinagkukumpara ninyo ay parehong mata at parehong mukha, hindi ito matatawag na tayutay at hindi ito matatawag na simile o pagtutulad. Ikalawa, pagwawangis o kaya ay metaphor. Ito ay ang direktang pagkukumpara ng dalawang magkaibang bagay sa isang pahayag. Hindi gumagamit ng parang tulad ng wangis ng kapareho ng. Tingnan natin yung unang halimbawa natin kanina sa simile at alisin natin yung mga kataga na ginagamit sa pagkukumpara. Nakatatawa talaga ang mga mag-aaral ngayon. Pagong kung gumawa ng takdang aralin pero may nerve na umasa ng 90 plus na grado sa bawat markahan. Ang pinagkumpara dito ay ang mag-aaral at ang pagong at inalis natin yung katagang parang. Number 2, bulkang sasabog ang dibdib ni Alzus nung malaman niyang ang ipinalit sa kanya bilang jowa ni Lea ay si Renz na ilang beses nang nanakit sa kanya. Pinagkumpara natin ang bulkan at ang dibdib at hindi na natin ginamit ang katulad ng o kaya ay parang. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, kinakaya pa rin ng apog mo nang magpakita sa harapan ko. Goma talaga ng buldoser ang pagmumukha mo. Mangyak-ngiyak na sumbat ni Lea kay Renz, pero sa kaloob-looban niya, kinikilig siya sa muling panliligaw sa kanya ng kulit. Ang ating pinagkumpara dito ay ang goma at ang pagmumukha. Number 4, napakasakit mang tanggapin, pero talagang napakalamig na yelo ang pagtingin ni Alzus sa iyo. Ruth, si Lea pa rin ang itinitibok ng kanyang torpeng puso kahit nakasal na sila ni Renz. Naaawang sambit ni Jade kay Ruth. Dumako naman tayo sa pagtatao o kaya'y pagsasatao. Ito ay ang paggamit ng pandiwa na tao lamang ang gumagawa sa isang bagay na walang buhay o hindi tao. Tinatawag din itong personifikasyon. Halimbawa, nagsasayawan sa kagalakan ang mga palay at halaman sapagkat sa wakas, bumagsak rin ang pinakaaasam-asam na tubig tag-ulan. Dito, ang ginamit na pandiwa ay yung nagsasayawan. Ito ay pandiwa na tao lamang ang gumagawa pero ginamit natin para ilarawan ang paggalaw ng mga palay at mga halaman. Ikalawa, nag-aawitan ang mga ibon sa mga sanga ng kahoy tuwing umaga bilang pagpapahayag ng paghanga sa ganda ng bagong araw na darating. Dito, sa halip na gamitin natin ang salitang humuhuni, ginamit natin ang pandiwang nag-aawitan.
Pang-apat naman na tayutay natin ay ang pagmamalabis. Ito ay ang sobrang-sobrang o kaya'y mala-imposibleng paglalarawan sa isang bagay o pangyayari. Tinatawag itong hyperbole sa Ingles. Number 1, lumuluwa at nagbibitak-bitak na ang mga ugat sa mga mata ng mga mag-aaral dahil sa walang tigil na paglalaro ng mobile games. Pero kung mag-review para sa paglalagom na pagsusulit o pagbuo ng performance task, pikit agad ang mga mata na may kasamang malakas na snore. So sa halip na gamitin mo ang mga salitang napapagod na ang mga mata, ginamit mo ang mga lumuluwa at nagbibitak-bitak. So ito ay pagmamalabis dahil wala namang matang lumalabas sa mata at saka nagbibitak-bitak. Ikalawa, 10 balde ng luha ang parehong sinayang nina Alzus at Ruth dahil sa mga maling tao. Kaya ako, masasabi kong napakaswerte ko kay Chris Berg. Napakagwapo na, napaka-inosente pa. Bulong ni Jade sa kanyang sarili. So sa halip na sabihin mong umiyak ng maraming beses, ginamit mo na yung 10 balde ng luha. Wala namang taong luluha ng 10 balde. O baka kahit nga isang tasa, wala pa. So ito ay isang pagmamalabis. Number 3, si Chanel ang tunay na lover boy ng SAS. Isang kindat lamang niya sa mga girls, naglalaglagan na ang kanilang mga underwears. So sa halip na sabihin mo na kinikilig ang mga girls, yan, ginagamit mo na yung salitang naglalaglagan. Eh wala naman naglalaglagan ng underwear kapag kinikilig. Ewan ko kung meron sa inyong iba dyan. <laughs> Panglima ay ang ironya o kaya ay pag-uyam. Ito ay animoy nagpupuri pero sa katunayan ay nanghahamak na pahayag. Kalimitan itong isang positibong pahayag na pinasisinungalingan kaagad ng kasunod na pangungusap. Unang halimbawa, napaka-kissable lips talaga ni JC May. Nakaka-heaven sa pakiramdam kapag nginitian ka niya ng kanyang bibig at ngipin na nanlilimahid sa nakadidiring nganga at tabako. Ano ang irony dito? Ayan, napaka-kissable lips. Pero meron bang kissable lips na nanlilimahid sa nakadidiring nganga? Ew. Number 2, napakaromantiko talaga ang pag-aasawa nina Renz at Leia. Sila ay modelo ng isang masayang pagsasama. Araw-araw ay may lumilipad na kaldero at plato palabas ng bintana kasama ng mga hiyawang lumayas ka na rito, demonyong batugang makapal ang mukha. Ang ironya dito ay ang pagsasabing napakaromantiko ng kanilang pagsasama. Pero mayroon bang romantiko na nag-aaway araw-araw? Kayo, kung para sa inyo ay romantic yan, mag-asawang naghahagisan ng plato. So ayan, ang ating mga tayutay na pagtutulad, pagwawangis, pagtatao, pagmamalabis, ironya at saka pag-uyam.
Ngayon naman ay subukin mo gumawa ng tigtatlong orihinal na halimbawa ng limang mga tayutay na natalakay at ilagay sa comment section para sa karagdagang 15 points sa langit. Yan, mga mag-aaral, ang limang mga uri ng tayutay na ating napag-aralan sa ngayon. Para maging updated sa ating mga susunod na lecture, mag-subscribe lamang sa ating YouTube channel.